Everyone, good morning! What's up everybody? For today's video guys, gagawa tayo ng gambas or chapsuy. Ayan. Simi chapsuy ang gambas. Ayan guys. Next ay lagyan po natin ng Star Margarine ang igigisa ko dito guys sa ating gambas. Ayan guys, ang ating mga resikados. Mm-hmm. Ayan. Ayan po. Pinulunod ko na yung ating bawang at sibuyas. Sugkayon lang ng sugkayon. Nilulunod na rin natin ang pasayan guys. Linagay na rin natin ang potato at ang sayuti. Sugkayin lang ng sugkayin hanggat sa gaganda ang labas. Lalagyan natin ng paminta yan guys. Nilalagyan ko siya ng tubig na may cornstarch para lalapot ang ating resikados. Ilagay ko yung sabaw ng ating Del Monte. Kumukulo-kulo na siya. Hintayin na lang natin guys na medyo malambot na po yung ating sayote at saka potato bago natin ilulunod yung dahon. Tapos niyan. Tapos na. Gambas! Gambas! Ayan guys. Patapos na po ang ating ganbas. Ang atong chapsuy ganbas. Ambot. Basta mauna ni. <laughs> Hi! O, diba? Ang ganda guys. So, ayan na guys. Gamay lang. Pakulo gamay. Luto na ni Ron. Thank you for watching everyone. Good morning. Love you, Mama Man.